Tama. Si Ninoy namatay, sana hindi ko trip yung tama.
Ayoko nang ulitin. Hindi lahat ng salitang tama ay tumatama. Hindi lahat ng salitang mali, mali.
Maliban na ginagawa mong tama makukulong yung tama.
ang mali, Dahil may pera yung mali.
Akala mo mali ka, Kamali ka
mali ka ng akala. dahil mali ka ng hinala. May mali ba sa mangmang?
Kung ang mali di niya
alam. Hindi lahat ng salitang mali, mali. And I say, hey, yeah. I said, hey, what's going on? Ah, ihi na ako, guys. Let's go. Eh, kain muna tayo, guys. Musubi karage. Sarap to, guys. So darating yung asawa ko, guys, nasa mga 2 PM pa, guys, no, ng hapon, guys, no. So may oras, may alas 12 na eh. So may dalang oras pa sila, nasa eroplano pa sila ngayon. 2 hours pa, no, bago sila makarating dyan sa ano, no, Osaka, Kansai. Kain muna ako dito. Tapos dive na naman tayo. Medyo malamig na siya, guys, no, pero masarap pa rin, guys. Ano, at mainit ito, guys, sobrang sarap ito, guys. Iba kasi yung texture ng ano eh, ng lasa kapag ano, mainit eh. Kaya sa malamig. Sarap. Sorry, guys. May rides din yan, guys, no. So try natin eh, tingnan mo na, guys, no. Yung rides yan, guys. So, kita niyan, guys. Tsaka kita din yung view ng yung bridge, guys, no. Patungong Kobe, guys, no. No, guys, oh. Kita niyo, guys, nandun, guys, ang guys, oh. Kita, guys, no. Di pa ako nakapunta dyan, guys, sa may loob dyan, guys, eh. Pero sabi nila maganda daw dyan eh. Yan, guys, oh. Kita nyo, guys. So akyat tayo doon banda, no. Doon sa kabila. Punta tayo doon. Tingnan natin yung ito, bridge. Gumagalaw yan, guys, oh. 12 ano na, guys. 12:25 ng tanghali, guys. Ano yung ano, guys, no? Mas makita pala ito, guys, no? So yan yung bridge, guys, no? Dadaan tayo dyan mamaya, pupunta tayo doon. Kobe, tapos doon banda Osaka, guys, no? Osaka, guys. 2 hours pa ang takbo natin, nasa mga 100 kapin pa siguro. Ganda ng views dito, guys, oh.
Ano? <sighs> Tayo nang mag-drive guys kasi 12:30 na guys. Siya. Oh, yo. Medyo malamig na ngayon guys, no? Kaso medyo mainit pa dito sa loob ng sasakyan. Tayo na guys. There you go guys. Nandito na tayo guys. Ah, naiihi ako guys. Tignan ko muna kung anong oras magdating yung ano ko, no? Yung asawa ko at saka mga anak ko nyo. Arrival. Pasok na tayo dun. Ito guys, oh. May ano pa pala kayo dumating guys. Di ko alam guys, no? Parang late 40 minutes kasi ang mahigit 40 minutes ang ano guys, ang late guys, no? Bakit kaya no? Ano kaya nangyari, no? Baka sa weather guys, no? Kasi may parang bagyo guys ba? So punta muna tayo sa Kuruma. Hintay muna tayo ng isang oras mahigit guys kasi late kasi yung arrival ng Hanoi, no? Bakit kaya late guys, no? Hindi ko alam guys, no? Siguro may bagyo guys, no?
1 hour later.
So 3:20 na ng hapon guys, no? So nandyan na yun yung mga ina ko. Hindi ko alam no kung naka-check out na ba sila, no? Kasi nag-open yung Facebook niya 12 minutes ago guys, no? So sabihin na nakababa na sila, no? Nakalapag na sila. So hintay lang tayo doon sa may bandang ano gate guys, no? Wait lang tayo doon. Sila guys. Ay.
Không sang đâu cô.
あそこちゃうか？どうした？パパよ。パパよ。やい。パパよ。どうした？どうした？パパよ。 <laughs> どうした？はじろ。大丈夫か？なあ。大丈夫か？出ましょうわ。Uwi ko dito guys. Dito tayo kakain ng panggabihan guys, no? Ano, Wellington? Onaji yo. Wellington Onaji. Ah. Wellington.
Ừ, chắc là chị dùng cái bình này nên nó tốn điện, nhà chị tốn điện không?
Hana.
Con ơi, con ngồi xuống đi.
Itadakimasu. Itadakimasu.
Spicy salt. Ito. Sarap din guys, oh. At ngayon, uwi na tayo, no? Punta na tayo sa bahay nila.
Mấy xe thôi đúng không?
Yung building nila, no? Dito sila na ano. Ano din to guys, government dito guys, no? Pero mas mahal ang yachin dito guys sa ano, no, Osaka guys, no? Kahit government guys, no? Ocho.
Xem nào.
Ocho, mucho mucho. Good morning, Osaka. Dito kami ngayon sa apartment pala na Hong guys, no? Kapit ng asawa guys. So, kain muna kami ng umagahan, tapos leave na dito guys, no? Salamat, Hong. Nagpadidi na. Let's go.
Cho là tắt này rồi.
Papa be, naso be. Ikiru ka no? Oh! Wala ikiru wa. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano to ano guys, no, ibaba guys, no. Lalo na yung mga baguhan lang guys, no, hindi alam kung paano to ibaba guys, no. Pati nga yung asawa ko din guys, hindi marunong mag ano nito guys, paano ito i-click doon. So ngayon ituturo ko sa inyo, no, kung paano to ibaba guys, no. Yung number sa sasakyan guys, nakaparking. So dito tayo. Dito tayo mag bayad guys, no. Kung magkano yung chusajo o parking fee natin, no. Yung bang. Okay. 500 yen. Ito 500 yen. Yan. Ah, mo iranay ka na. So, yan o. Bumaba na siya, di ba? Guys, no, bumaba na, no. Pagbaba niyan, mga 2 to 3 minutes siguro, tataas na naman siya, no. Doko gay. Ala tayo. Nuro tayo dyan guys. Sakay tayo dyan guys, oh. Okay. Hey, jump stay. Jump. Ay. Shimasu. Ano? Tanoshimi. Papa mama tachi mo ikaw. Ala, papa mama ito. Hey, minna do? Urishi daro. Tanoshi daro. Yoku miru zo.
Peace. 見てかな、春菜。初のも初めてよ、こんな。高い高いね。
春菜けど、大体、硬い滑り台。
見て。トゥイン、トゥイン。スタートボタン。よーい。えい。うい。はい。はい、終わりましょう。はい。プレゼントよ。
いらっしゃいませ。画面のボタンをお選びください。
はい。これはですね。いただきます。はい。
はい、ありがとうございます。
どうですか？
あ、そちらです。
あ
なんか、おもちゃあら全部ほたの。
バラバラなってるよ。Tapos kami kumain guys. Ngayon maghanap muna kami ng ano dito guys, no? Pang presento. Oh, sarap nito guys, oh. Mm.
ありがとうね。
Mm.
うん。
春菜と初郎あげたよ。ねえ。プレゼントはもらったね。はい、もらう。
全部汚れたよ。
大丈夫よ。後で掃除。
抜けるね。
うん。
iPhone？ iPhone 何 iPhone のこれ何 iPhone？ 16の。ねえ。いいね。
ピンクないからね。今、16ピンクない。まだない。
うん。ありがとう。
使いなよ。あん、ララーン。
なんでそんなの？
好きじゃないの？それハンド切りもできるわや。